Hello guys! Good evening! Welcome to my vlog for today's video. Kagabi po to na aming ganap. Ayan, nagpunta po kami sa uh, lugar ng aking uncle at sa aking cousin. Ayan. So, na-invite po kami sa fiesta. Bisperas po kasi kagabi kaya doon na lang kami nag-dinner. At hindi nga nakasama yung aming Father Bells kasi maaga siyang nag jubog-jubog. Kaya hindi ko na siya pinasama, pinatulog ko na lang siya dito sa bahay. At ayan, wala din si Aubrey kasi may party-party sila. Kaya hindi rin siya nakasama. Siya na lang dito sa bayay na iwan. Sa bahay na iwan, nagbantay ng tindahan. At at around seven, mahigit or mga eight, nakarating kami doon sa Honrado, Anao-Awon, Surigao del Norte. Ang layo, di ba, ng kung saan kami mamiesta. Pero masaya. And then, nagpakyaw lang kami ng sasakyan na tricycle sa uh, brother-in-law ng asawa ko, si Nonoy. Ayan, asawa ng aking sis-in-law. At ayun, uh, medyo mataas-taas yung biyahe, pero nakarating naman kami ng safety, maayos. At ito nga po is, ano kami, nakalagpas kami sa bahay ng pinsan ko. Madilim na kasi, mag eight na. So madilim na siya, hindi na masyadong makikita yung bahay kasi nga hindi siya, nasa ano siya, liblib siya. Kumbaga, tago siya, wala siya sa along the road. Kumbaga, may space pa na lugar na bago makita yung bahay nila. Kaya, lumagpas kami ng bahay ng ilang kilometro. Sabi ng anak ko, "Mama, bakit parang hindi na ito kasi ano na daw, uh, tahimik na." Kaya bumalik kami uli. Buti natuntun ko yung bahay ng pinsan ko, di ba? Nakakatawa mamimiesta tapos lumagpas yung pipiestahan na bahay. At nakarating naman din kami sa bahay ng pinsan ko ng maayos. At pag pagdating nga namin doon, aba, tapos na yung kainan. Kami na lang pala nahuli. Kaya yung atensyon at mga pagkain dito napunta sa amin, guys. Buti may tira pa. Dahil kung nagkataon na ubos na, maghuhugas na lang kami ng mga pinggan at <laughs> baso. Pero syempre, titirahan naman talaga kami kasi na-invite kami saka nag-chat ako na papunta na kami. Kaya pagdating namin, ah, kain ka agad guys. Maraming pagkain. At yung iba na mga bisita nila na tapos na, ay syempre nag, mm, nagsusyugok na at nag-karaoke na guys. Ganun naman pag piyesta sa probinsya, hindi talaga nawawala yung mga karaoke, videoke, yung inuman na yan. So, yun talaga yung makumpleto yung piyesta kapag may mga ganyan guys. Hindi masaya ang piyesta pag without karaoke or videoke saka inuman. At kami naman, dahil hindi kami umiinom, ayan, sa kain kami diretso, ayan. So, While kumakain, nagkukwentuhan kami ni Mirasol, yung asawa ng first cousin ko. Kasi yung first cousin ko, abay, busy sa mga bisita niyang nagiinuman. Siyempre, yun talaga pag lalaki, yun talaga yung gusto eh. So, nagkukwentuhan kami at yun nga, ah, sarap na sarap ng pagkain yung anak ko sa kanilang nilagang ah, karne. Masarap nga din talaga, saka Shanghai. Pinapak nga namin yung Shanghai. At ayun, pagkatapos nun pinatawag ko nga si yung first cousin kong lalaki kasi nag-usap kami tungkol sa aming first cousin na pupunta ngayong October dito sa Surigao. Kaya ayun, nakapag-chat naman daw sila kasi nga yung at least alam namin para mga first timer kasi yung mga pinsan namin, ngayon lang kami magkikita na malalaki na. At syempre hindi namin kilala yung isa't isa, hindi rin nila kabisado dito sa probinsya. Kaya nagtatanong habang maaga, habang hindi pa nakakaalis. At okay naman yun, nakapag-usap naman din kami. Kaya ah, may bisita na naman kami this coming October kapag natuloy sila. Hindi naman kasi natin alam yung mga schedule din nila. So mag-wait lang tayo talaga. And then, ayun, nagkukwentuhan kami, and then nag, ano pala, nagkwentuhan kami na nadaanan ko si ang uncle nakaupo doon sa kanilang bahay, pero hindi na ako dumaan kasi balak ko kasi ah, dito muna sa kanila kung saan dito kami nag-dinner. Pag uwi namin, dadaan ako kina uncle, kapatid ni nanay. Pero sirado na yung bahay, hindi pa, hindi kasi sila daw nagfiesta. So, sarado na. So, nahiya naman ako magkatok kasi around nine mahigit na yun. Kaya tumuloy na lang kami sa pag-uwi namin. Hindi na kami nag-istorbo kay uncle. Sayang nga eh, pagkakataon na sana yun. So, kung naisip ko lang na maaga matulog sila, so nauna na lang sana ako doon. Pero better luck next time, guys. Ayan, makakapunta din ako at sa makakadalaw ako kay uncle. So, masaya talaga kapag piyestahan. Busog na busog much. And thank you so much kay Albi, ayan, for inviting sa kanilang fiesta. Thank you for watching. Bye!